Friday everyone. So guys, kadarating ko lang, galing po ako sa pamimili. Uh, naggrocery po tayo kay Rizal, pati dumiretso po ako sa palengke. Tapos kaninang umaga po ay nagpa-deliver po tayo ng bigas. So mag-update lang ako ngayon guys ng presyo ng bigas dahil ngayon ay Feb uh, seven twenty twenty-five. Tapos mag-update na rin po ako sa status ng aking sari-sari store dahil ngayon na naman lang po ako makakapag-share ng video, nakapag-upload ng video kasi yung last na long video ko na na-upload dito sa aking channel ay last year pa. So ngayon guys ay papakita ko muna sa inyo yung loob ng aking tindahan, yung stocks ko. Tapos mamaya po i-update ko kayo sa presyo ng bigas ngayon. Mag-start guys sa section na kung saan yung ating mga display dito ay uh, hindi nakikita ng ating mga mamimilis. Dito nakalagay yung mga asukal, tapos mga gamot-gamot, yung mga Knorr Cube, so tapos yung Zonrox sa taas. Tapos itong tinapay guys, dahil wala akong mapaglagyan dun sa labas, ito naman ay dinidisplay ko ito pag umaga, pag ako'y nagbubukas, tapos pag hapon na guys, tapos hanggang sa gabi. Ito, ito yung sobra kong mga small calendar guys na pang giveaways dapat nung last Christmas. Tapos meron pala akong kunting pasilip guys dahil tayo ay nagkaroon ng price adjustment, nagkaroon ng price increase ang ating mga alak. So lalo na yung mga gin bilog. So yan guys. So ang four gin dito sa akin guys, uh, one fifty-five. Tapos yung gin bilog ay seventy-five. Yung mojito na litro ay uh, one fifty-five. Tapos yung Emperador ko guys ay one eighty-five. So, Alfonso ganun pa rin, three hundred. Saka yung long neck two fifty. Yung Red Horse guys, na long neck sa uh, na five hundred sa akin ay seventy. Tapos yung Red Horse sa Kagrande ay one thirty. Tapos uh, share ko na rin sa inyo, update tayo nung naging uh, sales natin last January. So yan yon kasi nare-record talaga natin yan. Ito yung last year na ano natin, yung nakatake. So yan, okay naman ang ating sales last month. So ang total na naging benta natin sa grocery ay one hundred seventy-eight point one six zero. So ito ipana, panibago na yan guys. So yan, talagang nililista natin para manamonitor natin yung ating sales. Kung ito ba ay kumikita tayo. So yan, napaka-importante na nagre-record tayo ng ating sales. Sa section, so yan guys, mga pansit canton, dyan nakalagay, naka-display. So sa taas, yung mga paper cup, yan. Kahit papano ay Marami na rin tayong stocks ngayon, yung mga hinahanap kasi ng ating mga mamimili. So, pag hindi available sa akin, sa susunod na pamimili ko ay binibili ko na para magkaroon tayo ng stocks kahit paisa-isa lang yan guys. Tapos yan, so itong mga ganito, kukunti lang naman yung ating stocks lang kasi hindi naman ito mabenta. So, hindi gaya ng mga ganito, uh, Datu Puti. So yan, mabenta yan dito sa akin. Tapos pansit canton mabenta rin dito. So ang presyo ng pansit canton dito sa akin tindahan guys ay seventeen ang ano, regular size, pero ang kasalo ay twenty-two, same dun sa extra big. So yan yung mga pansit canton natin na stock dito. Tapos yan, so yan, may mga stock din tayo mga tinatinapay. Tapos sa baba yung mga gatas-gatas. So yan, noodles, cup noodles. So yan. Tapos dito, update din ako sa presyo ng itlog. Kasi yung itlog guys, bago ang supplier natin dyan. So yan. Ah, ito yung presyo na ibinigay niya sa akin. Yung ah, X L. So X L na lang kasi yung X L guys, nakuha ko lang sa kanya na two hundred fifteen. So sa iba kasi medyo mataas, two thirty. So ang pinakamataas talaga na talagang pag naubusan ako ng stocks ko dito at wala pang uh, deliver sila, dito ako sa baba, sa dito lang sa amin, ang presyo ng X L sa kanila ay two hundred sixty. So malaki yung difference, di ba? So kahit papano, kailangan talagang uh, maghanap talaga. Importante na naghahanap tayo ng mga supplier na magsusupply ng ating paninda na may mababang presyo. Kahit papano ay magkaroon tayo ng maganda rin naman na tutubuin at maibebenta din natin na uh, maibebenta natin sa mababang presyo din. So yan guys. So yan. So yung ating mineral, Nature Spring pa rin tayo. So hindi pa rin tayo nagpapalit ng supplier, ng brand ng mineral kahit maraming nag-aalok. So dito, so i-flex ko rin itong aking ano, lagayan ng ating sigarilyo. So ito guys, uh, ito natikha ng tindahan sa kinita last January. So last month. Pati itong ating lagayan ng pera. So itong cash box, cash, cash box or cash drawer ba yan? Basta yan. So kasi itong ating ano guys, lagayan ng benta. So napalitan kasi yung aking dating ano, nilalagyan yung arinola. Kaya lang talagang sirang-sira na. Pero itinabi ko kasi uh, ito yun guys, ay papakita ko. Ating ano ko, ito guys, itong arinola. Tingnan nyo naman oh. Talagang ilang years na to na ginamit ng tindahan. Ito ay nilalagyan ko na lang yan ng ating tinatabing mga coins. So yan.
Stocks natin ngayon ng drinks, mga pet bottle. So sa ngayon, dahil uh, malamig pa ang panahon, pero malapit na ang summer, so yan, madadagdagan na naman yan ng ano, kasi ito yung pinakamabentang uh, drinks dito sa ating tindahan, yung mga ganyan. Gatorade, yung mga soft drinks, so mabenta. Tapos yan yung sa alak natin. So na-update ko na rin kayo sa presyo ng alak ko dito. Nagtaas ang Ginebra, kaya nagtaas din tayo yung San Miguel. Tapos yan yung mga sabon, dyan din nakalagay yung mga cut. Pero dito sa taas yan yung iba pang stocks natin. Naman guys, yan. Yan yung mga sabon-sabon. So yan. Kunti lang. Kasi hindi pa tayo nakakapag-restocks dyan. Hindi naman ganun kabenta yan. Mabenta lang dyan yung mga sabon guys. Tapos yung mga ano, face powder. Tapos yan. So same pa rin yung ating mga chichirya. Ganun pa rin. Uh, marami tayong stocks ng chichirya kasi mabenta ang chichirya. So hindi ako nagpapaubos guys ng stocks natin. Pati yung mga candies. Yan. Tapos dito sa taas, so yan, yung ibang stocks natin na mga chichirya dyan nakalagay. Tapos yung mga, basta meron pa ako dyan yung mga yan. Tapos yung ating mga dilatas, same pa rin yan. Ganun pa rin naman yung mga dilata natin. Yes naman guys, dahil kanina nakapagpa-deliver tayo ng fourteen na kilos na, fourteen pala, fourteen na tigti twenty-five kilos, binayaran natin ay nasa sixteen thousand plus. So ito yun guys, ito yung bago ko na naka-display doon sa harapan. Yang naka, ano guys, nakatali. Kasi nga, nung binuksan namin, ito yung nagiging problema talaga ng nagtitinda ng ating bigas, nagtitinda ng bigas guys. Kasi paminsan yung ating bigas ay merong bukbok. So, itong ating ano, bigas ay bago lang to. So, ngayon pa lang ako magta-try nitong magtinda. Kaya lang, hindi ko na binuksan tong tatlong natitira kasi apat yan. Apat yan pinadeliver ko na one thousand two hundred yung isang twenty-five kilos na sako. Uh, buti na lang yung aking supplier nung sabi niya sa akin papalitan niya. Tapos titingnan niya kung lahat na ito ay may bukbok. Kasi hindi naman uh, porket yung isa ay may bukbok, lahat na ay meron. Kasi napapahalo lang daw yan. Kasi nga ito, inoffer niya ito sa akin nung isang araw na sabi niya may papadating na bagong bigas sa kanya. So ito nakasama to. Sabi ko siya, sige, itatry ko itong Jasmine na Dinorado kasi hindi pa ako nakakapag-try na magtinda niyan. Puro ano, Hasmin lang ang akin. So ito, Jasmine Dinorado daw ito. So yan, nagtry nga tayo apat. Pero hindi ko na binuksan pa itong iba. So bahala na silang mag-check niyan kasi bukas ay pupunta sila dito. Itong sinandomeng, so pinadeliver ko tat apat yan. Bago din yan.
Pero last week, nakapagpa-deliver ako nito ng dalawang tig twenty-five kilos. So, naupaubos ko yan, kaya nga nagpa-restock na naman ako ngayon. Tapos, yan, Coco Pandan. Itong pulang to, yan yung Maharlika. Tapos, Hasmin sa Coco Pandan. So, yan yung stocks natin ngayon. Tapos, dito sa ating stocks ng ano, bigas. So, isi-share ko ito sa inyo. Kasi dito sa bigas ko, ang hindi talaga ako nagpapalit ng bigas guys, itong Coco Pandan, Maharlika, Princess Hasmin, saka yung Sinandomeng. Itong apat na to, ito yung sinimulan kong bigas guys. Ito yung panimula kong bigas noong nagsimula akong magbigasan. Dahil nga nakaipon na tayo ng mga suki, so hindi na tayo nagpalit dito. Kung magbaba man ng presyo, magtaas man, nagtataas lang tayo saka nagbababa lang ng presyo. So sa ngayon, update ko kayo dahil ang Princess Hasmin bumaba. So yan dati ay fifty-six sa akin. Ngayon ginawa kong fifty-five kasi uh, hindi pa naman ganun kababa talaga yung presyo ng bigas ngayon. So nagsisimula pa lang bumaba. Tapos itong Maharlika, so yung Maharlika guys, dati dito yung Maharlika ko ay fifty-seven. So ngayon fifty-five na. Tapos yung Coco Pandan ko ay last week ay sixty. So ngayon fifty-eight. Yung bagong deliver nila kasi ay bumaba na guys. Tapos yan nga. So ito yung sinasabi ko sa inyo. Maganda yung butil ng bigas, yung quality. Naisaing ko na rin to. Uh, maganda, masarap yung bigas. Uh, forty-nine mabenta kasi dito kasi guys sa aking ano, tindahan, yung mga suki ko, talagang ang hinahanap nila ay mababang presyo ng bigas. So, yun, naghanap din tayo ng medyo mura na quality naman. Yan yung update ko guys sa aking ano, tindahan ngayon, lalo na yung ating bigas na pababa na yung presyo ng bigas natin. So sana sa susunod pang mga pa-deliver ko ay bumaba pa kasi uh, sa totoo lang, mahirap din mag-restocks ng bigas, lalo na pag mataas yung presyo ng bigas. So hindi tayo makapag-stocks ng madami, lalo na ako naman ay kunti lang yung puhunan na pinapaikot ko sa bigas. So nagdadagdag lang tayo na nagdadagdag pa isa-isa hanggang sa ito nga, nagkaroon na tayo ng ilan na one, two, three, four, five, six plus yung ating ano, uh, malagkit. seven na klaseng bigas na dito sa aking tindahan na nag-start po ako ng apat lang na klase na bigas. Dalawang ano, local na bigas saka dalawang imported. So sa ngayon, ang bigas kong stocks ay imported saka yung local. So yun lang yung update ko ngayon guys dito sa aking tindahan. So thank you sa pagpanood, sa uh, pagsuporta sa aking channel. Yan lang naman guys. Uh, thank you for watching and uh, happy Friday again. So I love you all. God bless.